Hi guys, for today's video, panibagong vlog, panibagong araw na naman. Just keep on watching! Nga guys, papunta na tayo sa Ocean Park kasama ang aming pamilya at ang aming mga anak. Dire-diretso lang, stay tuned. Abangan ang mga susunod pangyayari sa loob ng Ocean Park. Yun na nga, nakarating na tayo guys sa Ocean Park kung saan papasok na kami ng aming pamilya at mag-iikot-ikot sa Ocean Park kasama ang aming mga anak. Stay tuned, just keep on watching! At ayan na nga mga gar, tuwang-tuwa ang aming pamilya kasi nakikita nila ang iba't ibang uri ng isda. At ang aking anak ay tuwang-tuwa din dahil nakakita ng mga iba't ibang uri ng isda.
Dadako na tayo sa bird show kasi na late tayo sa Sea Lion Show. Maraming maraming salamat sa panonood ng aming vlog. Don't forget to like, share, subscribe. Thank you!